Dahil nga nasa Pinas na ako, nakain ko na yung mga pagkain dati kong kinakain gaya ng pandesal. Na habang lumilipas ang panahon, paliit ng paliit. Dalawang kagat ko na lang, baka sa susunod na bakasyon ko, isang kagat na lang. Ewan ko nga ba, ba't nabaguhan ako sa pagsakay sa bus dito? Eh araw-araw naman ako nagbabas sa U A E. Lalo na nung sumakay ako ng L R T, feeling ko magkukulaps ako sa sobrang siksikan. Dahil nga namiss ko ang taho, kahit tanghali na, nagpabili ako sa anak ko. Nung bata pa siya, siya ang nagpapabili ng taho sa akin. Ngayon, ako na ang nagpapabili sa kanya. Bilis talaga ng panahon.
Ito yung isa sa mga request mo, Carol. Dali lang, papasend ko kay Carol.
Nakalimutan ko palang pabawasan ng arnibal, sobrang tamis. Bigla ko tuloy naalala, kontrolado na pala ang sugar ko. Last na uwi ko, sampu lang ang isang stick ng banana cue. Ngayon, kinse na.
Ito daw tigi kinse.
Namiss ko rin ang sumakay ng tricycle. Kaya halos araw-araw kami nakasakay dito tuwing lumalabas. Wala naman kasing choice.
Baka simangot ang isang bata dyan.
Ang sarap ding umangkas sa likod ng tricycle kahit na dumadaan yung hangin sa kilikili ni Kuya.
Oh, oh.
Nag-crave nga din ako sa fishball na bagong luto. Para din siyang pandesal habang tumatagal papaliit ng papaliit. ten pesos nga pala ang isang stick na to.